Aries, ngayong araw ang pahiwatig may biglaang na pwedeng magbigay sa iyo ng tulong financial ay okay kung sa malayong kapatid nakatira ay magpapasaya sa iyong araw oras na dumating, at kung may deal ay mas mainam na ipagpaliban muna, unahin ang mga dapat sa pamilya para mas gumanda ang aura ng swerte sa inyong mga magagawa sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa pera ay masaya na maabyutan ang mga anak na may asawa, nang parehas kayo magkaroon ng positive energy, ng pagkakaperahan ang pahiwatig at ng lalong maipon sa inyong tahanan ang swerte. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay maging maunawain ang magpapasaya lalo sa pamilya, ay laging pag-unlad ng kabuhayan at laging masayang pag-iibigan na maalagan ang bawat mga kalusugan. Mga numero sa loto number twenty, number fourteen, number twenty-nine, number six, number eighteen at number twenty-three. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya, pwede mong ituloy ang ibang plano mo ngayong araw na gusto mong magawa at masisiyahan ka sa magagawa. Ang iiwasan ay tumanggap ng bisita sa bahay dahil para sa pamilya ang dapat mong mga oras, para ang mga usapan ninyo ay makakabuo ng swerte o paggawa ang plano sa ibang pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw ay pagsisinop ng husto, at maging maramot muna sa mga pamangkin at uncle at auntie para makaiwas ka madalaw ng kagipitan sa pera. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maligaya at laging may masayang kang gabay na para alagaan ang inyong mga kalusugan at kabuhayan. Mga numero sa loto number ten, number twenty-one, number twenty-five, number thirty-six, number eleven at number twenty-three. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw kung may plano kayo na pupuntahan ng pamilya o minamahal ay maganda na kayo ay matuloy dahil magpapasigla ng bawat kalusugan, at makakabuo pa kayo ng positive energy ng katalinuhan sa mga magagawa ninyo sa buong linggo. At kung may pipirmahan ka naman ngayong araw, ay okay na magawa senyales na makikinabang ka ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao, nang wala kang makagalit na tao na hindi ka mababayaran, at sa trabaho kung may pasok ay laging maging maunawain para walang maging suliranin sa mga dapat na magawa mo sa trabaho. Mga numero sa loto number twenty-four, number forty-two, number six, number thirty-three, number eleven at number forty-seven.
Cancer, ngayong araw kung may gawain ka na dapat gawin pa sa ibang tao ay maging wise na maingat sa pagsasalita at sa gabi mo gawin, para ang buong maliwanag na araw ay sa pamilya nang sa ganoon nabigyan mo ng kasiyahan ang pamilya, at nang may swerte ka magagawa kung ikaw ay tutuloy sa gabi na pakikipag-usap. At sa ibang nasa plano kung sa mga kamag-anak na dadalaw ay okay naman na gawin basta huwag ka lang maglalabas ng pera sa mapupuntahan dahil kukuhanan ka ng swerte nila sa iyong mga ibang gagawin. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang sinyales na suliranin, masaya ang pwedeng mangyari sa gabi ng pagmamahalan, at magpapaganda ng positive energy sa tahanan para gabayan na alagaan ang inyong kabuhayan. Mga numero sa loto number seven, number forty-two, number twenty-five, number thirty-one, number nine at number twenty-three. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung dapat kang magsalita ng pagtatama ay iyong gawin sa makikitang mga mali, ng mga naaayon na salita para ang iyong masasabi ay kanilang maiintindihan ng maayos, at walang mawawala na good energy sa tahanan at gaganda pa ang kanilang kaalaman dahil sa iyong mga nasabi na maayos, at kung may schedule ka na dapat kausapin, ay pwede mo namang mapuntahan at may sinyales na okay ang usapan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera kahit pa lumapit ang iyong kaibigan ay huwag mo pautangin, kahit pa siya ay magalit mas mainam pa nga na siya ay magalit nang hindi ka inaasahan lagi. Ang minamahal ang dapat na mabigyan ng pera nang lalong sumigla ang kaalaman sa paggawa ng pera. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging malambing lang sa minamahal, nang lalong sumigla ang pag-iibigan at laging may gabay na magpapaganda ng kalusugan ng pamilya. Mga numero sa loto number twenty-five, number eight, number twenty-nine, number thirty-seven, number twelve at number forty. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang maging masyadong maunawain, kahit pa sa kapatid dahil pag naawa ka ay pera mo ang makukuha at mga swerte sa ibang magagawa. Sa pamilya mo ipakita ang ugaling mabait at makikita mo na sila ay masigla at nagbubuo kayo ng aura, ng mga swerte sa gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw ang pahiwatig, kung may extra ay bigyan ang mga anak na may asawa, at walang asawa nang magkaroon sila ng positive energy, at ganoon din para sa iyo ng masayang pagkakaperahan. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, Kung meron pa silang usapan na dapat gawin ay payagan, at sabihan pag hindi makagawa ng desisyon ay tumawag sa iyo dahil pwede silang makakuha ng pag-unlad. Mga numero sa loto number twenty-two, number ten, number thirty-nine, number thirty-one, number eight at number twenty-three. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga usapan pagtungkol sa pagkita ng pera, o deal na pagnenegosyo kung sa ibang tao, pero kung sa mga kapamilya o kamag-anak ay okay na makipag-usap, at ngayong araw ay isama ang minamahal sa pamamasyal, at masayang kumain para maalisan ng bad energy ang bawat katawan ayon sa iyong gabay, nang maging maswerte ang inyong buong linggo na maibibigay sa mga gagawin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita, dahil madaling magdaramdam ang ilan sa kanila, maging maunawain na lang at lalong sisigla ang pag-iibigan, nang laging may good energy ng swerte sa tahanan. Mga numero sa loto number twenty-one, number thirteen, number forty-five, number thirty-two, number eight at number twenty-three. Scorpio, ngayong araw ay may malakas kang enerhiya. Sa mga usapang pamilya kung meron at sa mga kamag-anak, at sa ibang dapat mabigyan ng desisyon ay iyon ang tapusin dahil makikinabang ka rin sa hinaharap sa gagawin, at ngayong araw ay huwag kang maging masyadong maunawain sa mga hihingi ng tulong, na kahit pakakilalang matagal dahil kukuhanan ka lang ng aura ng swerte. Mas mainam pa na mamasyal kayo ng minamahal para ang aura ninyo ng swerte sa mga gagawin, ay lalo kayong makakagawa ng pag-unlad ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya kung meron pa silang usapan na dapat gawin, ay iyong payagan at mabigyan mo pa ng panggastos ng lalong sila na maging tumalino sa kanilang gagawin. Sa iyong pera kung may extra ka ay bigyan mo ang mga anak, na may asawa at walang asawa ng magkaroon, at ang minamahal ng pare-parehas kayong maging masigla at pagdami ng good vibes ng swerte. Mga numero sa loto number eleven, number thirty, number twenty-five, number thirty-one, number nine at number twenty-seven. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya, at kung may plano na deal ay pwede kang tumuloy, basta pag natapos na ang pakikipag-usap, ay sa pamilya na ang mahabang oras nang sa ganoon ay mas makabuo kayo ng aura ng katalinuhan, sa mga dapat na gagawin na magpapasigla ng bawat kalusugan kung mauuwi ang topic sa pagbuo ng negosyo, at baka ang usapan ay magawang mabuo na makakatulong sa pamilya, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw ay pagsisinop ng husto, nang makaiwas sa mga makakagalit na tao sa hinaharap, walang pagpapautang sa trabaho. Ngayong araw kung may pasok ay pag-iingat, kung may kakilala na plastik o mapagkunwari kasama sa trabaho, ay iwasan na kagad sa buong araw, at gumawa ng matahimik ng makakauwi ng masaya sa tahanan. Mga numero sa loto number twenty-two, number thirty-six, number twenty-five, number thirty, number eight at number seventeen. Capricorn, ngayong araw ay may pwede kang ugali na madaling mainis sa mga nagmamahusay na tao. Dapat mong iwasan na kagad, para ang iyong mga isasalita ay walang maging pangit na magbibigay sa iyo ng bad energy, at may maganda kang good energy ng swerte sa pakikipag-usap, sa kamag-anak at sa mga kapamilya. Gawin mo lang gusto mong mangyari pag sila ang kausap, at okay pa rin sa iyo ang pumirma ngayong araw, sinyales na makakaunlad sa gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay bigyan ang minamahal, nang lalong dumami ang positive energy ng buenas sa pagkakaperahan, at kung ikaw ay lalapitan ng mga magulang ay bigyan mo dahil para laging may dasal ka sa ikakalusog ng katawan. Mga numero sa loto number thirty-six, number five, number twenty-five, number six, number eleven at number twenty-three. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung lalapit sa iyo ang kamag-anak, at hihingi ng pabor ay dapat na iyong pagbigyan kung may pera ka o ibang maitutulong, dahil may aura ng okay na vibes ng pag-asenso kung magkakasundo kayo sa dapat na magawa, at ngayong araw ay masaya talaga na kasama ang pamilya. Kung may gagawin na pamamasyal sa labas ay gawin ng mawala ang lahat ng negatibong enerhiya sa inyo, at mapalitan ng good energy ng swerte sa buong linggo sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maayos kung may pasok, ang pahiwatig may sinyales na makukuha mo ang tiwala ng ilan sa mga boss basta may mahaba kang pasensya, at kung sino ang makapansin sa iyo ay siya ang sinyales na makakatulong sa iyo sa hinaharap sa hanap buhay. Mga numero sa loto number twenty, number thirteen, number twenty-nine, number thirty-six, number eight at number twenty-five.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maganda naman ang enerhiya, sa pamilya ay madaming buenas na pwedeng mangyari pag naging masipag ka sa dapat na magawa, pero kung tatamarin ka ay okay pa rin dahil mapapahinga naman ang iyong isipan sa pakikipag-usap, at kung may plano na isang maliit na pagkakakitaan, ay mag-ipon ng mag-ipon ng pera para may kapital, dahil pag nag-umpisa at hindi kakapusin sa pera ay mas malaki ang porsyento ng tagumpay sa negosyo, ayon sa iyong gabay. Sa pera, kung may extra kang pera ay bigyan ang anak na may asawa, at ang mahal ng mas dadami ang grasya ng swerte sa tahanan. Sa pagmamahalan, ay maging maunawain lang ang pahiwatig, nang walang maging usapan na pwedeng mga galit na salita. Mga numero sa loto number five, number forty, number twenty-five, number thirty-seven, number eight at number two.